Yo, what's up mga kapatid? Sa magandang hapon muli sa ating lahat. At dito na pala tayo sa may Leon Garcia. Yan o, ganito na pala yung itsura dito sa likod mga cottage. Ayan. So yun, at dito banda. And high tide po ngayon. So, kanina andun po tayo sa may Barangay Duterte. At pinagpatuloy po natin dito sa Leon Garcia. Yung paggawa nito nga Davao Coastal Road. Sobrang init po ng panahon. Iyan o. At alas 3 na po ng hapon. So, nagpapahinga po yung mga nagtatrabaho dito. So, doon po muna tayo sa taas mga cottage. Oh. At panandaliang tatambay muna tayo dito. Ayan. Boss. Ah, grabe kainit. Yan ang mga cottage. Oh. Yung kanilang nagawa na dito. Init kayo, boss. Ay nga po. <laughs> Oh, may trabaho pa ron?
Mainis na.
Ah, snack pa. Dali sa oras na. Alas 3 na mga cottage. Kanang diri sa kilid nga bakante unsa may dagan ninyo ana? Dili na ipadikit diri ang pagbuhat o dikit yapon?
Dili.
Diri lang na siya taman sa inyong mukhang.
Kanang gisimento kanang
So ang kani wala na, di na siya kuanon.
wala na yung
Ayun. So muli ko na gid siya ning ana no. So itong kanilang priority lang pala mga cottage dito banda. So yung espasyo dito, marag di na siya mudikit, abi na ako mudikit pa no. Dili na. So unsa mo buhat, Macbuilders na ang mukan sa magbutang sa girder or ang kan sila gyapon no.
Ilaha gyapon.
Yan no.
Pag mahuman ilaha gyapon.
Sila na no. Yan mga cottage. Sa kanina sila dira gani sa
Yun sa nila ako sa SYC asa to?
unsa kanina siya dira, boss? Ah, Sinyang, Sinyang no.
Ocean
Sa Sinyang yan mga cottage. Sinyang Company SYC.
Swiss.
Kanina sa inyo boss, mga isa ka tuig karon murag human na siguro no.
Oh, tuiga.
Last year na, next year human na gid ni.
Mr. Man.
Next year. So, pantay doon sa kabila mga cottage, sa pantay na kasi dito na lang talaga sa areang to hanggang doon sa dulo. Ito lang talaga yung kanilang tatambakan tapos ipapatag.
Kasi yung wave deflector nila, konti na lang din mga cottage. Matatapos na. Yan mga cottage, at pagpatuloy natin itong kanila na ginagawa dito sa may Leon Garcia. Yan o. So baka daw next year mga cottage, dito banda ilalatag na, ilalagay na itong mga girder sa ginagawang minor bridge. Ayan, salamat pala kay Nasir sa watchman na nagbabantay dito. So nakisilong lang tayo mga cottage dito banda. Yan. So dito tayo sa gilid. Yan. So pansin nyo, napakataas po yan dito. Kapag may minor bridge na ginagawa ay pataas po yan siya and then pababa na. Yan. Yan. So napakaganda ng pagkagawa nila dito. Yan. Yung pagre-riprap nila para sa second layer po ay mapapunta na po doon. So kinagandahan mga cottage kasi kapag umuulan, mas lalo po nga babaon po yung mga itinambak po ng mga lupa dito. Then isa rin sa kinagandahan niya, no, may isang daanan dito na hindi na po tinanggal or kanilang giniba. So mas ginawa nila ay gumawa nilang sila ng ito. Itong gilid talaga sa ginagawang Davao Coastal Road. At yun din, no, ginawan pa nila ng daanan. Yan. Para dito. Yun, no. So dito naman, ito ata ay bago. Yan mga cottage.
So ganito po yung mga estilo nila sa pagre-retrap pa. Mas binuhusan po muna nila ng mga yan, simento, pinapatuyo yan. Tapos yun na po, yung finishing. Ganun, no? So napakakapal po ng paglagay po nila ng simento dito sa gilid. Yan mga cottage. Yan doon naman sa kabila, yan sa unahan, ay nagpapile pala sila ng extra pads, X pads dito sa baba. So titingnan natin mga cottage. So yun no, mga cottage, yung papile nila. So hindi pa pala masyadong marami. So panimula pa lang pala mga cottage. At magtutuloy-tuloy yan. So posible nga doon hanggang doon sa unahan or dito. Yan. At dito naman sa pagdugtong niya mga cottage dan sa kabila ay makita naman po ninyo na hindi po yan nila dinugtong kasi yun nga po may gagawing box culvert dyan. Hoy boss, ay nga bon. <laughs> Yan o, shout out kay sir. Yan. <laughs> So ito pala ay para sa line canal na precast. Boss, May trabaho ron?
Ay. Ah, magandling lang yaning sapad.
Ah, magkuan mo, plaster.
Handling lang siya. Ato dito sa
Ah, dira ah. So kani mas maayo sir no kay kadaulan ba murag muana gyud siya sa ubos no.
oh, mo kuan ni siya.
Mulubong gyud.
Tumpak ni siya. Hindi siya mo uyog na ini kuan.
Labi nag bitaw no. Kay siguro katong kakausog sa linog sir no, siguro ni crack na gid unta kung dili siya kanang dasok gid ang pagkakuan ani no.
Oo. Oo.
Ni crack na.
Kita siya niki.
Bitaw. So karon na nindot na gyud labi na dito sa inyong area dito sa may boulevard.
Oo.
So kato human na gito siya, pintura na lay kulang.
Pintura na kulang ato.
Bitaw no. Sir, salamat kay sir. Ah.
Eh.
Yan, shout out kay sir. Yan, salamat. So interview lang mga cottage yan at may mga update tayo. Yan.
So ito mga cottage, hindi pa muna nila gagalawin. Yan. Mga X-pads. So more on X-pads muna ngayon dito mga cottage, yung kanilang inilagay sa yan, sa baba para pangharang. So dito naman, yan o. At isa sa mga nakita natin yung pagtambak nila mga cottage, yung gabundok na parang Chocolate Hills. Yan o. At napakaganda tingnan. Then napakalawak.
Tito Tanz TV!
Yan o.
Tito Tanz TV!
Oy, shout out. Yan. So maganda yung kan mga cottage kasi yun nga po, malawak po yung ginawa nila para po sa daanan ng mga pambot, yung mga bangka. Yan. So darating po yung panahon na ito po ay gagawan po nila ng box culvert at yung mga ganun kalaking mga bangka mga cottage, mahirapan na po yung makalabas. At yung option na po nila mga cottage para makalabas po sila ay doon banda. Yan, sa unahan na yun, dyan sa may Barangay Duterte, kapag matapos na po yung minor bridge. Yan, so at yung dyan, yung access road nila ay tatanggalin po yung mga cottage para po makadaan yung mga malalaking bangka. Yan, no, shout out tayo sa mga bata dira na kaila. Yan. Yan, no. Hoy, shout out.
Shout out dyan kay Francis Baboy.
<laughs>
Shout out kay BJ Dr. Antoine.
Masayang dagat dili dili baho og kanal?
Dili.
Dili okay pa.
Manimaho pag nimagi bangka bugas.
<laughs> Ayan ang mga cottage. So sa tingin ko dito banda mga cottage, habang magtumatagal yan kapag napupundo, di na po makalabas masyado yung dagat dito. Ayan. Baka mangangamoy bigla yan mga cottage. So ngayon okay okay pa siya kasi yun nga po ay
Kapit yung dagat
malaki pa po yung daluyan o labas-pasukan po ng dagat dito. So sana nga po hindi mangyari yon, yung ganon na magiging amoy kanal po yung dagat dito sa loob.
So yun po yung update natin. So ito po yung update natin ngayong araw. At pasensya na po, ngayon lang tayo nakapag-update mga cottage. Sa totoo lang ay 1 week din akong nung time na nag-update ako doon sa may Davao River. Yun, bigla po talaga akong nilagnat, yung trangkaso. Yan mga cottage. So yun, babawi po tayo ngayong araw. So ito mga cottage, pupunta na tayo doon sa unahan. Diyan na po sa dulo nitong Leon Garcia. Kita-kits tayo doon. Let's go. So ayan mga cottage, dito naman banda. Ayan oh. Ayan, so andito po tayo sa kabilang gilid nito mga cottage. So, sa labas na po. Ayan. So ito po yung loob niya. Parang tapos na ata. Nilagyan ng aspalto dito banda sa Relay Company. Ayan oh. At nilagyan na nga nila ng harang oh, para sa boundaryhan po nila. Yan. So maganda na po. Try natin papasok dito banda mga cottage ha. Dito po ay talagang gusto kong dumaan naman yan sa labas. Yan oh. Maganda rin dito mga cottage kasi yun nga po malapad po. Yung dito sa first layer niya. Yan. So papasok po tayo dito. So yan mga cottage, so dito naman sa taas, kita na po ninyo kung ano na po yung pagbabago. Yan. So yan mga cottage, yung asfalto kasi ay parang natabunan siya. So kumbaga alikabok ba or anong tawag niyan, mga lupa po yan. Kumbaga abog ba na dumidikit po sa asfalto. Yan oh. So nawawala po yung kulay asfalto po niya. Yan mga cottage. So ito na po yung itsura na meron dito sa may Leon Garcia.
So yun, maraming maraming salamat at sobrang laki na po talaga ng pagbabago na meron dito. At ilang araw na lang ay magto 2024 na. So titingnan na lang natin sa by 2025 kung ito po ay matatapos. At siguradong napakarami ng excited. Napakabilis po ng panahon mga cottage. Yung 2025, 2 taon, napakabilis po niyan. So bigla lang po yung <laughs> dumating. Yan mga cottage. At ito yung update natin. Ayan. Ay, <laughs> shout out sa bata. Yan, ah. Yan, shout out sa mga bata. <laughs> Yan, salamat. Yan, salamat sa mga nakaila dira, mga estudyante. So, yun mga cottage, at ito na nga po ay yung finishing po niya sa second layer. Yan. So, yan. Sa pag-asphalt mga cottage, first time po natin nakita kung paano po nila ginawa yung pag-aspalto dito sa itong Relay Company. Kasi yun nga po, yung doon banda po sa Roxas Rotonda, so sa Relay Company po yun. So hindi pa kasi sila nakapag-umpisa talaga, nakagawa po ng sa aking na-update yung nakita natin kung paano sila nag-aspalto. So yun mga cottage, oh. Ito po yung mga aspalto ng ating mga natunghayan. Ano po yung mga proseso na kanilang ginawa. So ito po ay parang tapos na sa aking nakikita mga cottage yan. Kasi yun nga po yung kuan naman dito, yung nakikita natin ay parang yung kulay lang siya mga cottage, no, parang ano, yung parang fade lang po siya. Ngunit ay makaya pa naman mga cottage. Siguro kapag ito po ay nakuha na tawag niyan, ito po ay mata-turn over na, ay retouch pa yan at paggagandahin. Yan. So dito ay kita naman po ninyo ano yung mga nagbago dito. Yan.
Yun o. So yan si Chief na nandito. So ito mga cottage, at maganda na tingnan, kaso yun nga po ay yung kulang pala dito yung para sa linya po, yung pagpintura sa daanan. Yung dito, yung double solid line yan mga cottage na ilalagay at sa bawat gilid. So ito na nga po yung unang accomplishment na natapos dito po sa Leon Garcia. Sobrang bilis. So mega shoutout sa Relay Company. Yan. Yun o. At yung dito din mga cottage, oh, parang kinulayan pa nila ng silver para mas lalong matingkad po tingnan. Yan. Yun. And then doon naman banda sa ginagawang tulay, sa ginagawang flyover. So abangan na lang natin yan mga cottage kung kailan pa nila uumpisahan para talaga mas magdugtong na itong coastal road at ginagawang flyover. So baka mga sunod na taon, yan, umpisahan na talaga yan. Tuloy-tuloy na po yung pagtambak nila para matapos na po itong ginagawang flyover sa loob po ng Santa Ana Wharf at dito sa Leon Garcia. So sa mga excited dyan, magantay-antay na lang po tayo mga cottage kung kailan po ito matatapos. Yan. Yan, so hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa solid supporters natin, solid viewers, sila subscribers. Yan, lagi po tayong mag-ingat, lagi po kayong mag-ingat. Sa FWs natin dyan, mega mega shoutout. Yan. At hanggang dito na lang, papaalam na po ako mga cottage. At bye bye na.